Good morning. Ano po ngayon dito? Ah, Remembrance ah, Day. So, ngayon po ay ah, Sabado, November ah, eleven. So, meron tayong ah, papi. So Remembrance Day, ito yung pagkatapos ng ah, first ah, World War or ah, yung World War One. Yeah. So sineselebrate na ngayon dito at ah, meron tayong ah, papi. So ngayon, dahil ah, weekend, Sabado, so nag ah, lalakad po ako. Yan. So hindi gaano makapal yung ano ko ngayon, yung ah, suot ko dahil maganda yung ah, panahon. So naka ano nga lang ako ngayon, naka sapatos, hindi ako naka winter boots. Yan. Medyo malamig din pero ah, hindi po gaano. So ayan, papunta po ako ng ah, oval. Baka dun po ako ah, tumakbo dahil dito sa kalsada may mga part na may mga black ice kaya madulas yung daan. So ngayon titingnan ko sa oval, papunta ako doon kung ah, wala pong ano, wala pong ah, yelo yung ah, daanan. Yan. May yelo pa rin pala dito, pero pwede na siguro nga tumakbo. May mga konting ah, black ice, ayan oh. Yan, madulas po yan. So, nasa oval na po ako ngayon. Ayan. Oh, walang ah, tao dahil ah, makulimlim kasi ngayon. Pero dapat ngayon may araw na eh. So dito muna ako ngayon tatakbo, mga ilang ikot.
Anim tong uh, linya dito eh. So, hindi ko lang alam kung gaano kalawak yung ano niya. three hundred or uh, four hundred siguro yung isang uh, ikot. So lakarin ko muna kung saan yung mga may ano, may mga black ice para <laughs> makaiwas po tayo. Pero maganda ngayon dahil uh, tahimik. Tsaka walang gaanong uh, hangin, kaya hindi gaanong uh, malamig sa mukha. Wala nga akong neck warmer kasi maganda yung panahon. So yan, ganda. Nakapag ano pa tayo, nakapag uh, jogging pa tayo, nakapaglakad pa tayo. So tatakbo tayo ngayon dito para mabilis tayong uh, pawisan, no. Yan. Yan, tahimik. Yan, puro ice po yan, pero baka matunaw po yan sa mga susunod na araw kasi nung nakaraang uh, mga nakaraang araw nga sobrang uh, lakas ng uh, snow nung uh, pauwi tayo galing sa trabaho. Ang kapal, sobrang uh, kapal. Tapos yun, natunaw po ulit siya kasi uh, uminit yung ano, uminit po yung uh, panahon po ulit dito. So ewan, hindi mo maintindihan, minsan malamig, minsan mainit. Pero dapat ngayon dito fall pa lang, wala pang uh, snow. Kaya lang maagang uh, dumating ngayong uh, taon yung uh, snow po dito. Kasi parang nung nakaraang taon, uh, first week ng uh, November, nakapag-hakot pa ako ng uh, lupa sa garden. Pero ngayon October pa lang, hindi na, wala na. So yung hangin, ayun, nagkakahangin siya. Yun lang yung kalaban natin dito. Dito sa side natin may hangin. Pero yung daan maganda. Pagka mahangin dito, baka lumabas ako dito. Lumabas ako sa oval. Dito ako tumakbo sa uh, ano, sa labas. Hindi naman siguro anong madulas yung mga daanan sa may sidewalk siguro. Baka nalinis na. Problema, wala akong uh, tripod. Kaya hindi ko mailagay itong ano ko, yung uh, cellphone ko dito. So ayan, maayos naman yung daan. Wala naman mga black ice. So takbo muna tayo para mabilis tayong uh, pawisan.
Huh, hingal din. Bale, anim lang na ikot yung ah, ginawa ko. Medyo kasi nagkakahangin na dito eh. So, whew. Ah, pawis din tayo. So, wala sa labas pero sa loob ng jacket ko, ramdam ko yung ano, yung uh, init nung ah, pawis. Tapos yung araw, ayan pa lang oh, pasikat pa lang. Ayan oh, nag-start pa lang siya uh, sumikat. Tapos dito, makikita dito yung ano, yung ginagawang uh, malaking uh, ospital doon. Ayan oh. Ayan. Yan pa lang yung araw oh. Ayan. Yung malaking building na po yan dyan. Yan po yung ospital na bago. Hindi pa ako nakapunta dyan, so balang araw punta po tayo dyan. Yan. Parang tumutulo yung ano ah. Parang ah, tumutulo yung ah, loob ng katawan ko, pawis. So ngayon naman mag ano ako, lakad papuntang ah, sa bahay na. Baka dumaan muna ako ng bakery para bumili ng ah, pandesal. Sana may bagong luto para mainit pa. Ayan. Puro uh, snow. Uy, nalaglag yung ano ko ah. Nalaglag yung papi ko. Yan. Mahangin na kasi. Oh, ito yung ano, exercise ulit natin, takbo. Ewan ko lang bukas kasi mahangin, matakbo tayo. Pag mahangin bukas, siguro ko ah, lakad na lamang po tayo. So doon tayo bukas maglalakad sa winter ah, trail. Subukan po natin doon kung anong ah, itsura bukas. Ngayon kasi nasa oval tayo. Yan. Okay, palabas na ako doon. Tapos ah, wala pa rin taong tumatakbo ngayon. Mamaya kasi yung araw, mga bandang ah, alas dose, alauna, maaraw po. Tapos plus one. Yan pa yung araw oh. Ngayon ako tumakbo dahil mamaya, yun, mahangin oh. Oh, di ba? Mahangin siya. Ngayon ako tumakbo dahil baka mamaya yung mga kids, pagkatapos kumain, ah, magano kami sa labas mamaya, maglaro. Kaya tumakbo ako ng maaga para mamaya may ah, time tayo sa mga kids na maglaro o baka mag uh, lakad din sila mamaya, kaya samahan natin. So yun, yun. Pauwi tayo, ano, mahangin. Dito banda mahangin na, kaya malamig na. So <sighs> yun, lakad tayo muna pauwi.
Malapit na ako sa bahay. Kaya lang wala po akong nabiling uh, pandesal dahil uh, mamaya po sila mag-bubukas. Uh, so sa town ngayon masyadong uh, tahimik dahil nga Remembrance Day. So parang eleven pa or uh, twelve sila pinag-bubukas uh, ng uh, town. Yan, so yung araw oh, bina block nung ano nung ulap, pero mamaya magiging uh, sunny po yan. Ayan po, lumabas na yung uh, araw. So ano na po ngayon dito, uh, alas uh, dose ng ano, alas dose po ng uh, tanghali. So mas maganda sana kung uh, ngayon tayo uh, tumakbo dahil uh, yan, medyo mainit yung uh, araw. Kaya lang ngayon mag uh, lalaro kami ng mga kids. Yung palibot ng ating garden, yan, hanggang uh, dun, puro pa po siya uh, snow. Hindi na kayang uh, tunawin dahil medyo makapal na. Tapos hindi naman ganun kainit yung ano, yung uh, sikat ng araw. Yan, maganda pa rin kasi kahit papaano ay nakakalabas pa rin tayo sa ating garden, nakakaikot pa rin po tayo. Gaya ngayon, yan, nakakapag uh, yan, nakakapag-ikot pa rin tayo sa ating uh, garden kahit uh, papano. Kahit walang tanim, yan, hindi pa rin tayo na ano, ah, uh, nakikita pa rin natin sila. May mga naiwan pa ako ano dito eh, cabbage eh. Ewan ko lang kung anong itsura na. Wala na siguro. May mga cabbage to eh. Yan oh. Frozen na. Ayan oh. Hindi na harvest nung ano. Malamig ng ano. Ayan oh. Ayan. Frozen na siya. Oh, pagkaan niya lang yun ng ano, ng ah, bulate. Hindi natin na-harvest bago mag uh, snow. You know, frozen na siya. Ayan, yung inapakan natin dito ngayon sa garden, puro uh, snow, puro yelo. Ayan.
Yan siya, oh. Wala nang green. Puro na ano, puti. Tsaka yan, puro raised bed. Pero malapit na Mayo, malapit naman ang Mayo. Mabilis lang kasi ang panahon dito. Pagka nasa abroad ka, grabe. Sobra yung ano, parang binibilang mo dito yung isang linggo, parang isang araw lang. Kasi ka, parang kailan lang po tayo nung tumakbo, tapos ngayon, weekend po ulit. Ano kasi dito eh, trabaho, bahay. Yun lang yung uh, ginagawa natin dito pagka winter. Pagpasok mo ng ano, pagpasok mo ng uh, uh, umaga, pag uwi mo, kapag ka nakaidlip ka ng konti, pahinga ka kasi pagod ka naman. Pag nakaidlip ka, gabi na. Tapos konting tulog na lang, umaga, gising, trabaho na naman. So, ganun lang kabilis po yung ano dito, yung uh, araw. Dito ako sa ilalim ng ano natin dati. Dito ako sa ilalim ng upo dati, ano, hindi ko nalinis. Kaya sobrang uh, bilis lang ng panahon dito. Yan. Parang yung isang buwan, parang dalawang linggo lang. Ganun siya ka bilis. Ngayon nga parang hindi pa natin na ano, naramdaman yung fall. Yung summer, parang ang bilis lang. Sobra. Sobra po ang uh, bilis dito. Yun po yung uh, pinagkaiba sa Pilipinas. Sa tingin ko lang ha. Kasi sa Pilipinas, pagkatapos ng trabaho, pwede ka pang makagala. Dito pagkatapos ng trabaho, wala ka mapuntahan kasi puro man uh, yellow, di ka man makagala. Wala man mga park na bukas. Tapos dito, wala man ditong gaanong uh, mall. Kaya uh, dito talaga, trabaho lang. Tapos uh, bahay. Yun. Buti sana kung may uh, kung summer kasi nakapag uh, garden po tayo. Pero kagaya po ngayon, dahil uh, winter, yun. Lalo pagka sobrang kapal na ng snow. Ngayon kasi medyo maganda pa dahil hindi pa siya ganun kakapal. Pagka kumapal na siya ng kumapal, kahit uh, may araw, mahirap pong lumabas at uh, gumala dito dahil hanggang tuhod na yung ano eh, yung uh, snow. So buti ngayon maganda pa ang panahon, dahan-dahan pang uh, natutunaw yung ano, yung uh, yelo. So ngayon, yan. Ito muna yung ating vlog sa araw na ito. Tapos mamaya mag uh, luto po tayo ng ating uh, ulam. Yan. Para sa ating tanghalian. Well, hapunan na pala kasi <laughs> ngayon tanghali na pala. So yung mga kids nasa labas naglalaro. So baka puntahan ko lang tayo maglaro uh, para hindi masayang yung panahon ba.
<laughs> Careful. It was so big. Lumaki na yung snowball lang yung dati.
Marco, get off!
Ngayon, sobrang laki na oh. Mas malaki pa sa kanila. It's so heavy.
Okay, that's big enough.
Yeah. It's so big.
Time to make our second snowball. Bro, are you serious? Yes!
<laughs>
I <laughs> second snowball.
Whoa.
Yeah, that snowball <laughs> used to be like tiny.
Yeah, it's the best. Uh, yeah. Like that big and now. It's standing it.
Ginormous. Wait, Marco, I can stand up.
Going up.
No. What the? Yeah. Look how big the snowball is. Yeah. Oh, Molly, you want. Let's go! I'm done. I get those. Oh, that's enough.
One more hour.
That's it. That's enough. Papa, that's enough. We need more for our snowballs. Marco, slow down.
I have plenty of ice.
Papa, that's enough.
Okay.
Run up. Bare hands. Papa, now put this on here. Yeah. Just walk. Yes, yes, yes. Don't hold it. Don't hold it. Hey! There. I can see it way. Actually, way.
I've said this a million times. You're no good for me. I should say goodbye. But your voice is my lullaby, and your kisses are something I can't deny. Is it right? Is it wrong? I don't care. It feels way too good. Is it right? Is it wrong? Your lips heal me when I feel blue.